Dating mechanical engineer si Rex, pero dahil gusto pa nitong kumita, napag-isipan nila ng kanyang asawa na magtayo ng babuyan sa probinsya.
Actually, investing on agri. So, particularly sa agri, merong shortage, alam naman natin right now sa piggery. So, gusto kong masecure yung province namin about that.
Pero dahil malaki ang gastos dito, imbes na kumita ay nalugi sila.
Sa first year ko, nakita ko yung pwede kang mga malugi, pwede kang maging benefit. So, right now, kung mag-uumpisa ka as in zero, so nandun yung malaking chance na malugi ka. So, ang benefit doon is yung makakawala ka sa normal na buhay ng bilang empleyado, parang ganun. So, nandun yung chance na kumita ka ng ahead dun sa pagiging employee.
Isa lamang si Rex sa milyong-milyong mga Pilipinong asam rin na yumaman balang araw. Pero ayon sa private wealth advisor at angel investor na si Katrina, mayroon pa daw dapat resolbahin sa ating lipunan bago yumaman. Ito ang mababang bilang ng mga Pilipinong financially literate o may kaalaman sa paghahawak ng pera. Sa pag-aaral ng World Bank, dalawampu't limang porsyento lamang ng mga Pilipino ang may kaalaman sa basic financial concept. Sa ginawang pag-aaral din ng B S P noong twenty twenty-one, lumalabas na dalawang porsyento lang ng mga Pilipino ang nakakaalam sa basic financial literacy gaya ng compounding interest, inflation at interest rates.
And one major indication that we have a very low rate of financial literacy is that so many Filipinos are getting scammed repeatedly. Nagbabagong anyo lang, nagpapalit lang ng pangalan, nagpapalit ng company, and they would fall for the same trap every time.
Ayon kay Katrina, maliban sa pagnenegosyo, isa rin sa mga susi sa pagyaman at pagpapalago ng pera ay ang pag-i-invest. Ito'y lalo pat mababa pa rin ang bilang ng mga Pilipinong nag-i-invest base sa two point eight six million accounts ng mga Pilipino sa Philippine Stocks Exchange.
Low. That's very low. Like in the U S, at least one-fourth of their population is investing. Sa atin, so if you look at our economy, ah, our Philippine economy is around five hundred, between five hundred to six hundred billion dollars. That's the Philippine economy.
Sa pag-usbong ng online trading apps, marami pang mga Pilipino ang nahihikayat na mag-invest sa mga stocks. Karamihan dito mga may edad tatlumpu hanggang apatnapu't apat at mga Gen Z na edad labing walo hanggang dalawamput siyam. Kaya naman si Jev, pinasok na rin ito.
Over time, I, I learned that we have to build assets instead of building career. Because if you build career, it simply means that you are building the dream of other people. So why not build your own assets so you can build your own dream?
Para Para magabayan pa lalo ang mga Pilipino sa pagtitrade at paghahawak ng pera, nagbabahagi ng mga kaalaman si Katrina sa publiko sa tamang pagtitrade at para maiwasang mawala sa bad trading ang perang pinag-ipunan. Hanggat maaari daw, iwasan ang day trading.
So, nagde-day trade yung mga iba. Kung alam mo naman mag-technical analysis, kung kaya mo naman gawin, why not, di ba? Go for it. If inaral mo and all, you're willing to go on that risk, by all means. But if you're a beginner and you still don't know how to read charts, you don't know all of this, you avoid. Kasi masusunog lang talaga yung capital mo.
Dagdag pa niya, mahalagang maituro na sa mga bata ang konsepto ng pera at pag-iipon.
Portion of it kailangan itabi. Pang emergency, pang investment, pang insurance. So dapat alam nila na kayo mismo as magulang, nagtatabi. Dapat hindi nila kayo nakikitang magwawaldas or grabe ang shopping, grabe ang Lazada. If you can afford, why not? Diba? But kids imitate what they see. Monkey see, monkey do.
Kaya si Nanay Luz Viminda, tinuruan na ang anak nitong mag-ipon.
Ay, sa klase ng buhay natin ngayon, kailangan talagang turuan sila. Hindi kaya tignan mo yung mga kabataan ngayon. Kulang na lang lumuhod ang mga magulang nila sa kanila dahil sila na ngayon ang nasusunod. Kasi kung hindi mo gagawin yon, wala, hindi ka, hindi ka susundin. Kaya habang bata pa, turuan mo na.
Nais pang maituro ni Katrina ang mga kaalaman nito sa pera. Maliban sa pinagpaguran daw ito, nakataya rin dito ang pamumuhay at kinabukasan ng bawat pamilyang Pilipino. Sophia Talon, R N G News.